Maraming Pilipino ang masipag pero lagi pa rin kapos. Hindi dahil kulang ang kita, kundi dahil mali ang paraan ng paghawak ng pera. Kada sweldo, bayad dito, gastos doon, tapos ubos na agad. Pagkatapos, hihintayin na lang ulit ang susunod na sahod. Paulit-ulit ang cycle, buwan-buwan, taon-taon. At ang masakit ay akala mo normal lang yan. Pero hindi, kasi habang abala ka sa pagtatrabaho, unti-unti namang nawawala ang perang pinaghihirapan mo. Ang totoo, hindi sapat ang marunong kumita. Dapat marunong ka ring humawak ng pera. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 8 pinakamadalas na pagkakamali sa paghawak ng pera na ginagawa pa rin ng marami. Ipapaliwanag ko din kung paano mo ito mababago bago pa mahuli ang lahat. Pero bago yan ay pakilike mo na itong video natin and I suggest na tapusin mo ito hanggang dulo dahil baka isa sa mga pagkakamali na ito ang matagal nang pumipigil sa iyo sa pag-asenso. At ang number 1 natin ay walang budget plan. Isa sa pinakamalaking pagkakamali sa paghawak ng pera ay ang walang budget plan. Maraming tao ang ginagastos muna bago magbilang. Pagdating ng sweldo, bili dito, kain doon, padala rito, tapos kapag ubos na, saka lang magtatanong, saan napunta ang pera ko? Ang problema, kung wala kang plano, lagi kang mauunahan ng gastos kaysa sa disiplina. Kahit gaano kalaki ang sahod mo, kung hindi mo alam kung saan napupunta, laging kulang yan. Ang budget plan ay hindi lang simpleng listahan ng gastusin. Isa itong blueprint kung paano mo ginagalaw ang pera mo buwan-buwan. Dito mo makikita kung ano ang dapat mong unahin tulad ng ipon, bayarin, pang-invest at pangluho. Simple lang ang prinsipyo. Tell your money where to go before it disappears. Sa halip na tanungin kung bakit ubos na naman, ikaw mismo ang magdesisyon kung saan mo ilalagay ang bawat piso. Maganda kung gagamit ka ng simpleng system. Halimbawa, 50-30-20 rule. 50% para sa needs, 30% para sa wants, at 20% sa savings o investment. Ang mahalaga, may direksyon kasi ang pera na walang direksyon, mabilis mawala. Pero ang perang may plano, kahit maliit, lumalago. Tandaan mo, hindi mo kailangan maging accountant para mag-budget. Ang kailangan mo lang ay disiplina at malinaw na layunin kung saan mo gustong dalhin ang pera mo. Ang number 2 naman ay ginagastos agad ang sweldo. Halos lahat tayo ay sabik sa araw ng sweldo. Pero aminin mo, pagdating ng sahod ay parang pista. Kain sa labas, bili ng bagong gamit, at treat sa sarili. Wala namang masama doon kung may natira pa. Pero ang problema ng karamihan ay inuuna ang luho kaysa sa ipon. Ginagastos muna bago magtabi. Pagkatapos ng 2 araw ay ubos na agad at ang susunod na tanong, saan na napunta ang sweldo ko? Ito ang dahilan kung bakit kahit matagal ka nang nagtatrabaho, parang walang nababago kasi bawat sahod nawawala sa maliit na gastos na hindi mo napapansin. Kaya nga may simpleng rule ang mga taong marunong sa pera, pay yourself first. Ibig sabihin ay bago ka gumastos para sa iba, magtabi ka muna para sa sarili mo, kahit maliit.
10%, 15% o kahit 5% ng sahod mo basta't consistent. Ang sikreto ay hindi sa laki ng kinikita kundi sa disiplina sa pagtabi. Dahil kung hindi mo kayang mag-ipon habang maliit pa ang kita mo, mas lalong hindi mo yan magagawa kapag lumaki na. Tandaan mo, bawat piso na itinatabi mo ngayon, puhunan yan sa kinabukasan mo. Kaya sa susunod na araw ng sweldo, bago mo kunin ang cellphone o mag-add to cart, siguraduhin mong nabayaran mo muna ang sarili mo. Kung isa ka sa mga empleyado na kapag sumisweldo ay ginagastos ka agad, maging honest ka sa sarili mo. I-comment mo sa ibaba kung ikaw ay guilty dito at ipangako mo sa sarili mo na magtatabi ka na tuwing sweldo bago ka gumastos. Ang number 3 na pagkakamali sa paghawak ng pera ay walang emergency fund. Karamihan sa atin, okay lang hanggat walang problema. Pero pag dumating ng biglaan tulad ng pagkakasakit, aksidente, doon lang natin napapansin kung gaano tayo kahanda. O hindi pala, kapag may emergency, kadalasan ang solusyon ay utang agad. Minsan sa credit card, minsan sa kaibigan, o minsan pa nga sa 5-6. Pero kahit nakakatulong ang utang sa simula, nagiging pabigat ito sa dulo. Ang totoo, hindi natin maiiwasan ang emergency, pero pwede tayong maging handa. Diyan pumapasok ang tinatawag na emergency fund. Perang nakatabi lang, hindi ginagalaw, para lang sa mga biglaang pangyayari. Sabi nga ng mga financial expert, magtabi ka ng halaga na katumbas ng 3 hanggang 6 na buwan ng gastusin mo. Halimbawa, kung 15,000 pesos ang monthly expenses mo, targetin mong makapag-ipon ng 45,000 hanggang 90,000 pesos na emergency fund. Hindi kailangan agad-agad. Pwede mong buuin paunti-unti bawat buwan. Ang mahalaga ay may pangsalo ka kapag nagka-problema dahil mas masakit mawalan ng pera at mangutang kaysa maging handa at tahimik lang sa gitna ng problema. Ang number 4 naman ay umaasa sa utang o credit. Maraming Pilipino ang nakasanayan na ang utang, hindi dahil tamad o walang pakialam, kundi dahil ito na ang pinakamadaling solusyon kapag kinakapos, kailangan ng pangbayad sa kuryente, may nasirang motor, o gusto lang makabawi sa sarili. Ang unang naiisip ay umutang, parang nakakatulong. Pero ang totoo, habang tumatagal, lalo ka lang lumulubog. Habang binabayaran mo ang interest buwan-buwan, unti-unting nauubos ang perang dapat sana ay para sa'yo. Dumadating ang panahon na nagtatrabaho ka hindi para sa pangarap mo, kundi para lang magbayad ng utang. At kapag naging cycle na ito, mahirap nang makatakas. Tandaan mo, ang utang ay parang apoy. Kapag ginamit ng tama, makakatulong. Pero kapag pinabayaan, kaya kang sunugin. Kaya kung uutang ka, siguraduhin na may balik tulad ng puhunan sa negosyo o investment na kikita. Huwag umutang para lang magmukhang may kaya o makasabay sa iba. Ang utang ay hindi bonus, ito ay responsibilidad. Hindi masamang umutang kung may malinaw na dahilan at plano kung paano babayaran. Pero kung ginagawa mo itong ugali, unti-unti nitong kinakain ang kalayaan mo. Dahil sa huli, ang tunay na kaginhawaan ay kapag pera mo na ang nagtatrabaho para sa iyo, hindi ikaw ang nagtatrabaho para sa utang mo.
Ang number 5 ay walang tracking sa gastos. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi lumalago ang pera ng marami ay dahil hindi nila alam kung saan talaga ito napupunta. Kapag tinanong mo saan mo ginastos ang sweldo mo, kadalasan ang sagot ay ewan, basta nawala na lang. Ang totoo, hindi naman biglang nawawala ang pera. Paunti-unti lang, sa maliit na gastusin na hindi mo napapansin. Yung tigdalawang kape sa isang araw, yung milk tea kada linggo, o yung pamasaheng sobra dahil nag-grab imbes na jeep, maliit tignan, pero pag pinagsama-sama, libo na pala kada buwan. At dahil hindi mo tinitignan o nililista, hindi mo namamalayan na dyan pala nauubos ang budget mo. Kaya napakahalaga na itrack ang bawat gastos, maliit man o malaki. Pwede kang gumamit ng notebook, cellphone app, o simpleng spreadsheet. Ang mahalaga, alam mo kung saan napupunta ang bawat piso. Kapag nasanay ka sa ganitong sistema, mas madali mong makikita kung saan ka dapat magbawas o mag-adjust. Hindi ito tungkol sa pagiging kuripot. Ito ay tungkol sa pagiging responsable. Kapag malinaw sa'yo kung saan napupunta ang pera mo, mas madali kang makakapagdesisyon kung paano ito palaguin. Tandaan mo, kung hindi mo binabantayan ang pera mo, may ibang gagastos niyan para sa'yo. Kaya simula ngayon, ilista mo lahat kahit simpleng milk tea, load, pamasahe. Dahil sa maliit na disiplina na yan, magsisimula kang magkaroon ng kontrol sa pera mo, imbes na pera ang may kontrol sa'yo. Ang number 6 na pagkakamali naman ay walang savings habit. Marami ang gustong mag-ipon, pero kakaunti ang talagang nakakapagsimula. Ang madalas na dahilan ay maliit lang daw ang kita, kaya inuuna muna ang gastos. Pero ang totoo ay hindi laki ng ipon ang problema, kundi ang consistency. Kung hindi mo kayang magtabi ng 1,000 pesos, magsimula ka sa 50 pesos. Ang importante, ginagawa mo ito regularly kasi kahit maliit, basta tuloy-tuloy, lalaki rin yan paglipas ng panahon. Ang problema, karamihan ang mindset ay bukas na lang, pag may extra na lang, o kapag lumaki na ang kita ko. Pero ang bukas na yan, madalas hindi na dumarating. Ang pag-iipon ay hindi tungkol sa kung magkano ang kaya mong itabi, kundi kung gaano mo kayang panindigan ang disiplina. Kung araw-araw ka ngang bumibili ng milk tea o load, ibig sabihin kaya mo ring mag-ipon. Ang kailangan lang ay unahin mo ang sarili mo. Kaya nga may kasabihan na save first before you spend. Sa bawat sahod bago ka gumastos, magtabi ka muna kahit maliit. Kung sanay kang magtabi ng kahit 50 pesos araw-araw, sa isang taon may higit 18,000 pesos na kaagad, hindi mo pa napapansin. Ang maliit na ipon ngayon, yan ang magiging puhunan, safety net, at simula ng mas magandang kinabukasan. Hindi kailangan ng malaking pera para magsimulang mag-ipon. Ang kailangan mo lang ay malaking disiplina. Ang number 7 naman ay nag-i-invest agad ng walang kaalaman. Isa sa mga karaniwang pagkakamali ng maraming Pilipino pagdating sa pera ay ang pag-i-invest ng hindi naiintindihan kung saan napupunta ang pera nila.
Madalas, nadadala sa hype, may kumita raw sa crypto, trending daw ang stock, o may bagong negosyo daw na mabilis ang balik. Kaya kahit walang alam, sugod agad. Sa una, mukhang exciting, pero kapag nagsimulang bumaba ang presyo o hindi kumita ang negosyo, saka lang marirealize na hindi pala ganun kadali. Maraming nalulugi hindi dahil malas sila, kundi dahil pumasok sila ng walang alam at walang plano. Ang tamang investment ay hindi swertehan, kundi kaalaman. Dapat alam mo kung paano ito gumagana, kung ano ang risk, at kung gaano katagal bago kumita. Kasi kahit maganda ang oportunidad, kung hindi mo naiintindihan, para kang nagpapatakbo ng sasakyan na nakapikit. Kaya bago ka mag-invest, maglaan ka muna ng oras para matuto, manood ng mga financial videos gaya nito, magbasa ng libro o makipag-usap sa mga taong may karanasan. Tandaan mo, ang simpleng rule ay don't invest in something you don't understand. Hindi mo kailangan mauna sa hype, mas mabuting mahuli pero handa, kaysa mauna nga pero lugi naman. Ang tunay na investor, hindi lang naghahangad kumita, marunong din magbantay, mag-analisa at maghintay. At ang number 8 at panghuling pagkakamali sa paghawak ng pera ay sobra sa lifestyle inflation. Isa sa mga pinakamasarap na pakiramdam ay yung tumaas ang kita mo, bagong posisyon, dagdag sweldo o kumita na ang negosyo. Pero dito rin madalas nagkakamali ang karamihan kasi habang lumalaki ang kinikita, lumalaki rin ang gastos. Dati, okay na sa simpleng kape, pero ngayong mas malaki na ang sahod, kailangan na daw Starbucks araw-araw. Dati, pwede na ang jeep, pero ngayon dapat Grab o sariling kotse. Dati, bihira lang mag-shopping, pero ngayon halos lingguhan na. Hindi mo namamalayan, lumaki nga ang income mo pero hindi nagbago ang ipon mo kasi umangat lang ang lifestyle, hindi ang disiplina. Ang tawag dyan ay lifestyle inflation. Ibig sabihin, habang tumataas ang kita, sinasabay mo rin ang paggastos at dahil dito, kahit madoble pa ang sweldo mo, pareho pa rin ang ending, ubos. Kaya tandaan mo, dagdag kita ay hindi ibig sabihin dagdag luho. Mas maganda kung habang lumalaki ang income mo, lumalaki rin ang savings mo, hindi ang gastos mo. Walang masama sa pagre-reward sa sarili, pero siguraduhin na nauuna pa rin ang ipon kaysa sa bisyo at ang pangarap kaysa sa pagpapasikat. Dahil sa huli, hindi sukatan ng asenso ang dami ng gamit, kundi kung gaano ka kalaya sa pera. At yan ang 8 pagkakamali sa paghawak ng pera na madalas ginagawa ng marami. Kung may isa o dalawa kang nakita na ginagawa mo rin, huwag mong isipin na huli na ang lahat. Ang mahalaga, alam mo na ngayon kung saan ka nagkakamali at kaya mo na itong itama. Hindi kailangan ng malaking kita para umasenso. Ang kailangan ay tamang mindset at disiplina sa pera. Simulan mo sa maliit, mag-budget, mag-ipon at iwasan ang gastos na walang direksyon. Tandaan mo, ang pera, madaling kitain, pero ang marunong humawak nito, siya ang totoong yumayaman.
At kung nagustuhan mo itong video ay huwag mo namang kalimutang pindutin ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!